Mainit at maalinsangang panahon ang mararanasan sa buong bansa dahil sa epekto ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone at Easterlies. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na asahan ang mainit hanggang sa maalinsangang panahon ngayong araw sa buong bansa. Dahil yan sa easterlies at Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Pero posible pa rin ang mga pag-ulan dala ng mga isolated thunderstorms na mararanasan sa hapon o sa gabi. Samantala, wala pa rin nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at 80% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at 80% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang chance ng ulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 80% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 100% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:57 ng umaga at lumubog ng 6:08 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.